La dakuha na oy.
Yes, because I love.
Tamis na.
Wala ba kay naklaro jud?
Taruwa na to.
Mm, yummy.
Tamis na.
Diyan, sila me.
Tamis.
Ito ang prutas ng malatungaw, isang Philippine native shrub. Tikman natin. Ah! <laughs> Yummy, manamis-namis. Nagmamantsa siya sa kamay ng color purple. Ang malatungaw o tungaw-tungaw sa ibang lugar ay may scientific name na Melastoma malabathricum. At bukod sa mga nakakain na bunga, meron din siyang magagandang purple na bulaklak. Kayo, anong kwentong malatungaw nyo?
Hi guys, naa mi karon sa Barangay Manaka ug karon nangita mi aning usa ka talagsaon ni siya pero dali ra nimo makit-an diri sa Barangay Manaka. <laughs> Oh, ma- that, kana.
Pero kasagaran makita sa bukid to ra. Kana. Wow.
Oh, mao na siya gitawag nga bilat-bilat.
Ano no?
Oh my God! Ayaw mo katawa, seryoso ni ako.
Balay mo kang bubuan no.
Makaon man ni siya guys, ingon tong vlogger nga kat. Nya na, kuha sa na akong hinog nga na may hingo, hinog na bunga.
May tabangan di ka biluya mo ni.
Kung mahinog na na siya, inani yang dagway oh. Oh, ning liki no.
Mm.
Then pagkaman, pagkaon nimo ana, oh, violet man na siya.
Mas pogi.
Wow! Oh, see?
Mm.
Ni ikaw na daw.
Kau naman.
Diyan, sila me.
Tamis.
Ha?
Tamis.
Unsa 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 ning kang gani? <laughs> Sige, patpat mo na mo kaon ko. Sige, patpat.
Kaya ba si Ika.
Dere de. Sige, sa nim gikaon niya.
Tamis man siya.
Ah, ito yung tinatawag nilang Ha, kainin ko na ha?
Taruwa na to.
Mm, yummy.
Tamis na. Tamis na. Oh, talagsaon na siya. Makita ra gyud na siya diari sa Barangay Manaka. Ay dili ay, sa bukid-bukid.
Sa bukid-bukid.
Sa
Interesado mo siya mo kan tagal tayo.
Habis ko siya.
Pero sa syudad daghan man pud ni siya.
Hoy, makan man gud na siya ya.
Tara, tara. Isa.
Ay, eh? Kanang kakapyot sa atis.
Tamis lagi. Tamis na.
More.
<laughs>
<laughs> You want it more?
More.
Wala ba kay naklaro jud?
<laughs>
Tamis man. Pangita sa taglaing dako. Pangita. Gamay ka itong pitaka.
Gamay ra daw ka. Ara nangita pag <laughs> nalang-alang.
Pangita ta sa nanda.
Agoy ka ta. Sumukang joy.
Tara oh.
Ah, lo, dagan kay siya oh.
Tara oh. Habog lang kaayo.
May no. Tara, oh, kani otro. Lo ka.
Kanan daw.
Lo, pagbuton yun niya wala nadik na.
Ah, grabe dasiga kay niya oy. Hanara siyan, daghan siyan.
Hmm.
Ay.
Ah, oh, oh, oh. Hmm.
Tara oh.
Lo, hala daghan kayo.
Napa siyan oh.
Hmm.
Hello, amazing kay siya oh.
Apa oh.
Amazing.
Amigas gay siya oh.
Ara.
Kami today siya.
Na, tamis lagi.
Ah, sige simi po doon. Ikaw mo diyan na, Je.
Dala.
La dakuha na oy.
Pachuti kay siya tanawa ko naman ko juice.
La dako lagi na siya lagi guwaps.
Yes, because I love.
<laughs> Wala may gig, wala may bayabas kanila lagi kahon ni.
Pa oh.
Tanay.
Hmm.
Naluya ninyo oy.
Dapat yan no.
Na na na. Unsa ba tiya po danig dagway oy?
Malam.
Awa, bati kay dagway oh, ga, ga brown.
Ay, dara siya no. Hala, dara siya no.
Ana, gamigas kani dagan-dagan yun.
Luya pa bigas.
Lain lain lain. Lain mo imo. Ay.
Awa guys, liwat luya. Bigas.